Na ebidensyang ihahain namin at ng prosecution na ang una, well, ang una, to prove knowledge of the attack, ang kanya mismong public statement na nagsasabi siya na in-order niya ang pagpatay.
Mhm. Ano-ano po yun, sir?
Marami yon.
Naka-video, di ba ho, Kong Neri? Nasa mga ano eh, nasa media, na televise.
Correct. At paulit-ulit yan.
Mhm.
Patayin niyo, patayin lahat ng mga adik, hindi dapat mabuhay yon. Yung pangalawa, public statements niya encouraging the attacks. Yung sinasabi niya sa mga pulis, huwag kayo mag-alala, ipapardon ko kayo, tuloy niyo yan. Ako, i-amnesty ko kayo, hindi kayo makukulong, ako bahala sa inyo. That's the second major evidence. Ano mga ebidensya ang ihahain niya para kontrahin yon? Pangatlo, ang mga testimony mismo ng mga witnesses na galing sa kanya. O halimbawa, itong sila Matobato, Lascañas, panahon ng Davao Death Squad, itong si Colonel,
Noong siya pa ay mayor, kung hindi po ako nagkakamali.
correct, nung mayor siya.
Ah.
Pangalawa, Colonel Royina Garma, para naman sa National EJK, hindi lang Davao. O anong sinabi ni Royina Garma?
Mhm.
Not only did President Duterte order the attack, he funded the attacks. May pondo para gawin yun.
Oo. Mm.
Paano niya ma-kontra yun? Meron siyang witness na magsasabing, hindi niya inutos yun. Diba? <laughs> Sinong witness yun magsasabi? And ang problema niya dyan, negative witness yun. Ibig sabihin, ibig sabihin ng negative witness, hindi niya ginawa yon. Eh, ang proof na ginawa niya, ang dami.
Mm.
So, hindi niya talaga pwedeng pasukin ang trial eh. Akong ma-confirm ang charges at magsimula ang trial, para sa akin tapos na yung boxing dyan, tapos na ang boxing dyan.
Oo.
Kasi wala nang siyang mailabas na ebidensya. So the only hope of President Duterte ay maipanalo niya itong issue ng jurisdiction.
Mm.
Eh, ang problema niya, ang lakas naman ng rules ng ICC hinggil doon sa jurisdiction.
Mm.